Ayan, to be continued sa aking ano, ala grabe yung buhok ko. <laughs> To be continued yung aking ano, yung aking vlog. Ayun nga guys, no. Nadaan ako dito sa ano, lagi kong dinadaanan. Ang ganda. Ang ganda ng view, oh. Diba? Ang ganda ng view. Gandun. Ayun. Diba? Ang ganda talaga dito, oh. Ayan. Kita nyo? Ayan. See? Oh, diba? Ang ganda. Ayan, vlog-vlog muna tayo dito. Ayan. Tawid na tayo. <laughs> Tawid na tayo at ano, grabe. Inabot na ako ng siyam-siyam dito sa ano, dapat malapit na ako dun sa ano, sa mall. Ayun nga, dahil nga yung alaga ko kanina, no, nag-iyak siya ng bandang 5 o'clock. Kasi nga sabi niya naantok daw siya pagkatapos niyang maglakad, no, pagkatapos niyang maglaro. And then sasabihin niya, inaantok daw siya, o di ba saan ka pa? <laughs> Nung ano eh, hindi niya sinasabi na inaantok siya nung naglalaro. No? Ganyan ba talaga mga bata ngayon, grabe. At ayun nga, iniwan ko siya doon sa taekwondo class niya. At sinabi ko sa nanay niya na inaantok siya, umiiyak. Sabi ko ayaw niya mag-perform. Sabi ko, sinabihan ko siya talaga. Eh medyo may ano siya, may init-init yung kamay niya. And then sabi ko sa nanay niya, nung mineses ko siya, sabi ko, nag-iiyak at gusto daw matulog, sabi ko gano'n. Hinayaan ko nga siya doon. Sabi niya, hayaan mo siya dyan hanggang sa pagdating ko, sabi niya ng nanay. O di hinayaan ko na. Ando naman yung coach niya eh. Ayun, iniwan ko siya doon. Sabi ko, nag-iiyak pa rin siya nung umalis ako. Sabi ko, sige na, aalis na ako. Sabi ko, darating na yung nanay mo. Eh, bahala silang mag-inang ano, kung anong ano nila. Diba? Ayun, hinayaan ko lang siya doon. Ayun nga, pauwi na ako. At nagliliwaliw konti, diba? Dahil ano naman, pauwi naman na ako at ang gagawin ko is maliligo and then magluluto na. Yun ang gagawin ko. Kasi 8 o'clock, hopefully, no, matapos nila yung session nila ng 6 to 8.
At late na naman ang dinner na ito. Aywan ko lang. Bahala sila. Yun nga yung sinasabi ko, no. Siyempre, pag ano din, pagod din yung bata. Yung aking alaga. Sobrang pagod na siguro niya. Tanggalin ko muna yung salamin ko. Sobrang pagod niya siguro. Kaya siya naantok. Eh, kanina naman na, ano, alas 4:30. Okay pa naman siya na andyan yung naglalaro siya, takbo-takbo, nakikita ko naman, takbo-takbo. Nung inaya ko na siyang umalis kasi nga may klase pa kami ng 6 to 8. Habang naglalakad, pinapakain ko siya. Sabi ko, ba't ang hina mong kumain? Sabi ko, samantalang halos tatlong subuan mo lang yung ano, kinakain mo. Ngayon, Diyos ko, inabot-abot ng siyam-siyam yung kinakain niya. So, pinagalitan ko siya. Sabi niya, inaantok daw siya. Kaya, sabi ko pag ano, naglalaro, walang inaantok. Tapos pag gumagawa kami ng homework niya, yung mga tinuturuan ko siya, naantok siya, ganyan, tinatamad, gusto niya maglaro, gusto niya maghingi ng hingi ng break. Ay, naku. Ayun, sabi ko, binigyan ko rin siya ng ano. Alam niyo guys, hindi ako masyadong nakatingin sa camera, no. Nakatingin din ako sa dinadaanan ko. Kasi nga, di ba naglalakad ako. Kaya, <laughs> yung mukha ko lang nakita nyo, yung mata ko nasa dinadaanan ko. Ayun, o, di ba? Ang ganda rin ng dinadaanan ko dito. Nakakalanghap din ako ng mga ano, sariwang hangin. O, see, di ba? Mall. Kaya, pagdating ng ano guys, sa totoo lang, Sunday no, gusto kong maupo lang sa isang tabi, sa mall, no? Gusto ko lang sa may bandang aircon lang nakaupo. Ayokong nagagala. So, ayun. Kaloka. <laughs> Kaya kahit anong sabihin nila sa akin na hindi ako sumasama, kahit malapit na, kahit hindi naman mainit, eh hindi. Hindi naman ako sasakay eh. Kung sasakay ako, okay lang. Pero kahit na mainit pa din. Kasi hindi nila alam yung pagod ko mula Lunes hanggang Sabado. Lunes hanggang Friday, sobrang lakad dito, lakad doon. No? So, alam nyo, kanina pa ako naglalakad. No? Grabe. Tapos, pagdating ng Linggo, lakad ulit kung ano-anong ang init-init na. Kaya, sabi ko, di baling dito na lang ako kahit na maupo ako dyan sa isang tabi. Marami namang upuan dito na pwedeng maupuan, pwedeng mapagpahingaan, no? May wifi pa, basta may aircon pa, o diba? Sabi ko, okay na sa akin. Kahit ako lang minsan mag-isa.
Sabi ko, kaysa naman nainitan ako, pagod pa ako, diba? At least nakapagpahinga ako. Kasi, ilang beses nang ganito eh, na mula ano, walang pahinga. Walang pahinga guys, sa totoo lang, wala akong pahinga. Puro lagi nasa labas. Mas maganda pa nga pag may pasok eh, kasi maghahatid or magsusundo, yun lang. Hindi na kung saan-saan nagpupunta, kung saan-saan na bantayan mo siya maglaro. And then pupunta ka sa ganito, lalakarin mo yung pagkalayo-layo. Eto, 'di ba? Kaya sabi ko, pahinga-pahinga muna din ako. Kaya hindi muna ako nagsasama sa kanila. So ayun, diba? Kaloka din. Sana naintindihan naman ng mga kasama ko yung iba na sabi, hindi naman mainit, hindi naman ano, di ba? May naririnig kasi ako, hindi naman mainit, maano naman doon. Pero kahit na, yung paglalakad pa lang, hinihingal na ako. Diba? Tas ang init pa. Yun, so yun yung inaanuhan ko. Sabi ko, next time na lang. Siguro pag okay-okay na yung ano, eh, yung weather pa naman dito, mainit. So, ayun. Ang ganda ng ano, view. At least, diba? Nakapag ano pa ako, nakapag-vlog pa ako. Oh, nakapag-vlog ako ng ano lang, kahit na naglalakad, di ba? See? So, ayun, nakita niyo naman sa aking likuran. Oh. Di ba? Kahit ganyan-ganyan lang. At least, nakakalanghap ako ng sariwang hangin. Naglalakad-lakad ako dito malapit. Pero sa totoo lang guys ha, ang layo ng nilakad ko. Alam nyo? Kaya, sabi nila, wala naman akong halos ginagawa. Oo, wala akong halos ginagawa. Pero, sakit ng paa. Nasobrahan na ako ng lakad. Diba? Ayun, tingnan nyo, oh. Ganyan lang, oh, see, diba? Ay, kanina pa ako naglalakad. Simula't naglakad ako guys, hindi pa ako nag-video, no? Hindi ako nag-video nung ano. Nag-video na lang ako nung nakalabas na ako ng mall. Diba, ilang minutes na. Kaputol-putol pa yun. Diba? Ganun kalalayo yung nilalakad dito. Kaya masasakit ang mga paa.
問題。
Ganun talaga. Ang buhay ng OFW. Dito lang yan sa Hong Kong, guys. Ganito rito. Andyan yung ang layo-layo na ng lalakarin mo, no? Tapos nagmamadali ka pa. Kailangan mo takbuhin, no? Tapos sasabihin pa, ba't ang aga niyong umalis? Di ba? Hindi ba niya naiisip na yung paglalakad pa lang eh, ano na? Tapos pag na-late naman, huwag kayo magpapalate. Ano ba talaga? Kaya ang sarap. Sige, tiis na lang. Ay ko, <laughs> aanuhan ko din yan, susulpakin ko din yan. <laughs> Magme-message pa siya sa akin, yung amo ko na babae. Sabi niya, ba't ang aga niyong umalis? Sabi niya, anong oras pa lang? Eh, nagmensahe na yung ano eh, yung lola mo eh, yung nanay mo eh. Bakit binago na naman yung oras? Hindi ko nga siya sinagot. Tapos pinicturan ko na lang yung lola, yung nanay niya na nandyan na siya, na inaantay na kami, o di ba? O, nakasagot pa ba siya? Hindi. Gusto mo ng prueba? Akala mo naglalakwatsa lang kami ng anak mo. Hindi niya alam. Tapos sasabihin pag na-late, ba't ang tagal yung umalis? Ganon-ganon siya, o di ba? O. <laughs> Ay nako, hindi mo alam kung saan ka lulugar. Kaya inagahan namin kanina kasi ayoko talagang ano, malate kasi nga naglalakad pa kami. Alam mo naman, di ba? So ayun. Kung may katwiran, may pwedeng ipaglaban. <laughs> O, di ba? May katwiran, ipaglaban. Ganun lang yun. Kaya ito, pinaglalaban ko kung ano yung katwiran ko. Di ba? Nasa katwiran naman ako eh. Kasi sabi niya eh, lagi-laging sinasabi niya na huwag malilate. <laughs> Di ba? Kasi nga, sabi daw kasi yung matanda, napapagod mag-antay sa amin nakatayo. Eh, hindi naman nakatayo yan eh. Nakaupo naman yun eh. Na ano, <coughs> naghihintay. Wala pang ano eh, oras nga na ano eh. Eh kasi lagi kaming minsan late ng 5 minutes na pag nakikita kami. Kala niya yun lang gagawin ko. So yun, sinagot ko kanina. Sabi niya, nagmensahe na yung ano eh. Diba? <laughs> Kaya pag may katwiran, <laughs> ay, paglaban mo. Ganun lang yun, di ba? So ayan, nandito na ako sa loob ng mall, di ba? Oh, mall to mall <laughs> yung pinuntahan ko. Pero ang tibay ng paa ko.
Tibay ko, no? Araw-araw yan. Kaya yung mga kaibigan ko hindi nila alam na yung pinagagawa ko na lakad dito, lakad doon. So yung kala nila naka ano lang ako, eh, mas malala pa pag ano, pag walang pasok eh. Kasi ang daming activities. Kaya hindi lang yung bata yung ano, kundi pati ako. Tingnan ko nga to. See, wait lang. Ayun. Anong oras na? Pagdating ko sa bahay, maliligo. Alas 7, mga 7:30. Mga 7:30 ganun, mag-ano na ako. Magsasaing na, mga ganon, no? Magsasaing na tayo. Magsasaing na pala ako. <laughs> Magsasaing na ako. Ayun. Wala, busy-busy ulit. Ah, hindi. 6, ay 7, ano, mga 7:45. Magsasaing na ako. So, ayun. Tuloy-tuloy na yan. Tapos, 8, mga 8:20, magpiprito na ako. Ayun. Diba? Ang dami kong gagawin. So, hanggang dito na lang. Bye-bye for now. MERZ TV Vlog lang. At ako'y pagdating sa bahay, check, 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 check na naman. Ganun talaga buhay OFW. <laughs> Kintab yung aking noo. Bye-bye.